Huwag na huwag kang maniniwala na December 25 pinanganak ang ating Panginoong Jesus. Marami pong mga Protestante ang hindi nagse-celebrate ng Christmas. But just to clarify first, hindi po ako kabilang sa mga yon. Gusto ko lamang pong linawin na sa simula pa lang ng video na ito na hindi po ako against sa Christmas. Well, kung hindi po ako against sa Christmas, bakit ko sinabi sa introduction ng aking video na hindi po December 25 pinanganak ang ating Panginoong Hesus? Ganito yan. Way back ago, may mga Romanong pagano na nagse-celebrate ng kanilang Diyos-Diyosan na ang pangalan ay Sol Invictus, the God of the Sun, yung Diyos-Diyosang araw. Pinaniniwalaan po nila na ito ay pinanganak ng December 25. That's why meron po silang fiesta tuwing December 25. Pero may dumating na bagong emperor ng Roman na ang pangalan ay Constantine. Siya ang kauna-unahang emperor na nag-convert into Christianism. So dahil po itong emperor ng Roman ay naging Christian na, itinalaga niya ang Catholic bilang main religion ng kanilang bansa. At eto po, masingit ko lang ha. Bago maging Christian nation ang Roman, madami na silang Diyos-Diyosan. Actually, dyan sa bansang Roman, talamak ang mga rebulto. Kaya nung naging Christian country na sila, nagkaroon na rin ng rebulto ang Kristyanismo. Mabalik po tayo sa topic. So eto na nga, edi Catholic na yung religion ng Roman. Ito pong si Emperor Constantine, inireplace po niya ang fiesta ng Sol Invictus, yung Diyos-Diyos ang araw nila, sa birthday ni Jesus Christ. So yung dati pong fiesta nila na ang bida dati ay yung Diyos-Diyosan nilang araw na si Sol Invictus, nireplace na nila si Jesus Christ. At inindoctrinate ang maraming tao na si Jesus Christ ay ipinanganak ng December 25. Naisip ito ni Emperor Constantine dahil ito ang perfect replacement ng kapanganakan ni Jesus Christ. Dahil nasanay na nga sila sa December 25 ng fiestang ito. Ngayon, balik po tayo sa Bible. Balik tayo sa pinaka main source ng ating faith and conduct. Kung babasahin at titignan po natin at susuriin, aaralin po natin mabuti ang Bible, wala po tayong mababasa na December 25 pinanganak ang ating Panginoong Jesus. And to be honest po, naging mystery po, naging question mark kung kailan ang araw, exact date ng kapanganakan ng ating Panginoong Hesus. Hindi ko po alam kung bakit hindi ni-reveal ng Bible ang exact date ng kapanganakan ni Jesus Christ, pero sinabi naman kasi ng Deuteronomy 29:29 na may mga secret things si Lord na ayaw niyang i-reveal sa atin at wala na po tayong magagawa doon. Kung gano'n ang gusto ng Lord, respetuhin po natin kung ayaw niyang ipaalam sa atin. But ganun pa man, napakadelikado kung mag-iimbento po tayo ng date ng kapanganakan ng ating Panginoong Hesus to the point na hindi naman talaga yon ang kapanganakan ng ating Panginoong Hesus. Dahil bawal po ng Biblia na dadagdagan po natin ang kanyang salita. Dahil magkakamali po tayo at lalabas na tayo ay sinungaling. Ngayon, kung babalikan po natin yung ating Biblia, napakalabo at napakalayo na December 25 pinanganak ang ating Panginoong Hesus. Why? Sapagkat ang December ay winter season. Ito po ay panahon ng taglamig at panahon ng pagyeyelo. Actually, sa araw ng kapanganakan ng ating Panginoong Hesus, sa Luke chapter 2 verse 8, may mga pastol na nag-aalaga ng kanilang tupa sa labas ng kanilang Kulungan. So kung ito ay taglamig, ito ay tagyelo, malabong makapag-alaga ka ng tupa sa labas ng bahay, sa labas ng kulungan, sapagkat lalamigin po yung mga hayop. To cut the long story short, hindi po talaga December 25 pinanganak ang ating Panginoong Hesus. But para po sa mga Protestante dyan na nakikinig, hindi na ba talaga natin dapat i-celebrate ang Christmas? For me, dapat po nating i-celebrate ang Christmas. Regardless anong date, anong araw. Now, bakit hindi ako against sa Christmas? At bakit okay lang sa akin bilang Protestante na hindi naniniwala sa December 25 ay dapat mag-celebrate pa rin ng Christmas? Kasi ganito yan. Yes, hindi natin alam kung kailan pinanganak si Jesus Christ. But one thing for sure, may Jesus na pinanganak. Hindi ko alam ang exact date kung kailan siya pinanganak, but yes, siya ay pinanganak. Kung yung birthday nga natin, sineselebrate natin, what more pa yung kapanganakan ng ating King of Kings and the Lord of Lords. Kung walang Kristo na pinanganak sa mundong ito, wala po tayong kaligtasan. Napaka-sacred po ng kapanganakan ng ating Panginoong Hesus. Ito po ay napakayaman, kaya marapat lamang na alalahanin natin ang kapanganakan ng ating Panginoong Hesus. No matter what, kung December 25 or kung anong araw mo gusto i-celebrate, kung gusto mo rin halos araw-araw para sa'yo ay Christmas, aalalahanin mo yung kapanganakan ng Panginoong Hesus everyday, it doesn't matter. Mas maganda nga po yun. Kaya okay lang na i-celebrate po natin ang Christmas. So Merry Christmas po sa bawat isa. God bless everyone. Shalom.